Wala ka ng masyadong oras. Ang mga sasabihin ko sa iyo ay hindi payo, ito ay babala. At maaaring ito na ang huli mong maririnig bago maging huli ang lahat. Dahil may isang bagay na ginagawa kang gayon, marahil sa lihim, marahil hindi mo namamalayan, na unti-unting sumisira sa iyong kaluluwa, gaya ng kalawang na sumisira sa bakal. At kung hindi ka titigil, mawawala sa iyo ang pinakamahalaga, ang iyong kaligtasan. Akala mo may oras ka pa. Akala mo bukas ka pa magbabago. Akala mo maiintindihan ng Diyos. Pero habang nag-iisip ka, tumitiktik ang oras. Bawat tibok ng puso mo ay isang hakbang papalapit sa katapusan. Hanapin ninyo ang Panginoon habang siya ay makikita. Tawagin ninyo siya habang siya ay malapit. Isaias limampu't lima, anim. Habang siya ay makikita. Habang siya ay malapit. Ibig sabihin, darating ang panahong hindi mo na siya mahahanap. At baka mas malapit na iyon kaysa sa iniisip mo. Alam mo kung ano ang ginagawa mo. Marahil ito ay kasalanang tinatawag mong kahinaan. Marahil ito ay kasinungalingang paulit-ulit mong sinasabi para pagtakpan ang ayaw mong talikuran. Marahil ito ay ipinagbabawal na relasyon o gawin na itinatago mo sa lahat, pero sa harap ng Diyos, lantad ito gaya ng liwanag na tanghali. Akala mo kontrolado mo ang sitwasyon, pero ikaw ay nakagapos. At mas malala, komportable ka pa sa mga tanikala. Hindi kailangan ng kaaway na agad-agad na bunutin ang pananampalataya mo. Kailangan lang niyang patayin ang pakiramdam mo. Kailangan niyang paniwalain ka na pwede kang mamuhay ng isang paa sa liwanag at isang paa sa dilim. Pero hindi pwede. Sabi ni Jesus, walang makapaglilingkod ng sabay sa dalawang Panginoon. Mateo anim oras dalawampu't apat minuto. Pero narito ka, sinusubukang balansihin ang dalawang mundo. Matigas ang katotohanan, kung hindi ka titigil ngayon, malalagpasan mo ang punto ng hindi na pagbabalik. Ang linya sa pagitan ng pagsisisi at kapahamakan. At walang makakatawid nito para sa iyo. Marahil naramdaman mo na ang bigat sa dibdib, ang boses na nagsasabing, hindi ito kalugod-lugod sa Diyos. Pero hindi mo pinansin. Sinabi mo, mamaya na ako magbabago. At sa bawat pagpapabukas mo, tumitigas ang puso mo. Lalong lumalamig. Lalong hindi nakikinig sa Espiritu Santo. Alam mo ba ang problema? Ang kasalanan ay hindi agad pumapatay. Unti-unti itong lumalason. Una, sumisigaw ang konsensya mo. Pagkatapos, bumubulong na lang. At sa huli, tumatahimik na. At pag napansin mo, wala ka nang nararamdaman. Walang guilt. Walang takot. At doon ka na sa pinakamapanganib na lugar. Akala mo ayos ka lang, pero nasa gilid ka na ng bangin. Alam mo ba ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Kaya't ayon sa sinasabi ng Espiritu Santo, gayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong patigasin ang inyong puso. Hebreo tatlo, Pito tandang bawas walo. Ngayon. Hindi bukas. Ngayon. Dahil baka huli na ang lahat pagdating ng bukas. Tumigil ka na. Huwag mong tapusin ang video na ito ng walang desisyon. Ang impyerno ay puno ng mga taong nagplano magbago mamaya. Mga taong akala may oras pa sila. Pero naubusan na. Maaaring sabihin mo sa sarili mo, mapagmahal ang Diyos, maiintindihan niya, alam niya ang pinagdadaanan ko. Mapagmahal ang Diyos. Pero siya rin ay makatarungan. At ang katarungan ay hindi nakikipagnegosasyon sa kasalanan. Ito ay humahatol. At kung walang tunay na pagsisisi, ikaw ay hahatulan kasama nito. Alam mo ba ang pinakamalaking panlilinlang na kaaway? Ang paniwalain ka na matatag ka pa rin sa pananampalataya, kahit namumuhay ka sa kasalanan. Ito ang tinatawag ng Biblia na anyo ng kabanalan, ngunit tinatanggihan ang kapangyarihan nito. Dalawa Timoteo tatlo, lima. Ibig sabihin, mukhang Kristiyano pero buhay ng alipin. Pwede kang kumanta, mangaral, magpost ng mga verse sa social media, pero kung sa lihim ay salungat ka sa salita ng Diyos, niloloko mo lang ang sarili mo. Pwede kang regular na nagsisimba, pero ligaw pa rin. Dahil ang kaligtasan ay hindi membership card, hindi attendance sa church. Ito ay buhay ng pagsunod at pagsuko kay Kristo. At kung hindi ito totoo sa iyo, naglalaro ka sa apoy ng impyerno. Ramdam mo bang ikaw ang kinakausap ko? Hindi ito coincidence. Ito ang Diyos. Tinatawag ka niya ngayon. Pero kailangan mong mamili kung makikinig ka o patuloy na magbubulag-bulagan. Dahil sasabihin ko sa iyo ang isang bagay na baka walang ibang maglakas loob sabihin sa iyo. Sa bawat pagtawag ng Diyos na hindi mo sinasagot, lalong tumitigas ang puso mo at lalong humihina ang tinig niya. Hanggang sa isang araw, titigil na siya sa pagtawag. At kapag nangyari iyon, iyon na ang pinakanakakatakot na katahimikan na mararamdaman mo. Wala nang mga panaginip para magbabala. Wala nang kirot sa konsensya. Puro kalungkutan na lang. At kapag dumating iyon, wala nang pagbabalik. Ang pinakamasahol ay hindi kapag pinaparusahan ka ng Diyos, kundi kapag binabayaan ka na niya. Kapag sinabi niya, gaya sa Roma isa oras dalawampu't apat minuto, kaya't ibinigay sila ng Diyos sa masasamang pita ng kanilang mga puso. Naiintindihan mo ba ang bigat nito? Kapag ibinigay ka ng Diyos, hindi ito pahintulot, ito ay pagpapabaya. Parang sinasabi niya, gusto mong mamuhay ng malayo sa akin. Sige, pero wala na akong presensya, wala nang protection, wala nang tinig ko.
At kapag nangyari iyon, kahit anong sermon, worship, o preaching ay hindi ka na makakabalik. Akala mo ba ang impyerno ay pagkatapos ng kamatayan? Hindi. Ang impyerno ay nagsisimula kapag umalis ang presensya ng Diyos. At marami ang nabubuhay na sa impyernong ito. Hindi man lang nila namamalayan. Ang totoo, ramdam mo na ang epekto. Yung kawalan ng kapayapaan. Yung anxiety na hindi mawala-wala. Yung pakiramdam na may mali, kahit mukhang maayos ang lahat sa labas. Ito ang senyales na sumisigaw ang espiritu mo. Pero pinapatay mo ito sa mga distractions. At akala mo ba naloloko mo ang Diyos? Pwede mong lokohin ang pamilya mo, mga kaibigan mo, at pastor mo. Pero sa harap ng Diyos, hubot-hubad ka. Bawat salita, lihim na pag-iisip, at nakatagong pagnanasa, lantad sa Kanya. Ang lahat ng bagay ay hayag at nahubdan sa harap ng mga mata niya na ating haharapin. Hebreo apat oras labintatlo minuto. At isang araw, haharapin mo siya. Walang abogado, walang dahilan. Ikaw at siya. At sa araw na iyon, hindi mahalaga kung ano ang iniisip ng iba tungkol sa iyo. Hindi mahalaga kung mabait ka sa paningin nila. Hindi mahalaga kung marami kang followers, kung tumulong ka, kung may mabubuting gawa ka. Ang tanong ay simple. Tapat ka ba? Sumunod ka ba? O namuhay ka para sa sarili mo? Ang delikado, nasanay ka ng mamuhay sa limit. Lakad ka ng lakad sa gilid ng bangin, akala mo hindi ka mahuhulog. Pero walang biglaang pagbagsak. Una, lumalapit ka. Sumusunod, humihilig. Hanggang sa, hindi mo namamalayan, nahulog ka na. At sasabihin ko sa iyo, ang impyerno ay hindi lang para sa masasamang tao. Ito ay para sa lahat ng tumalikod kay Kristo, sa salita o sa gawa. Dahil ang pagtalikod ay hindi lang pagsabing, ayaw ko kay Jesus. Ito ay pamumuhay na para bang hindi siya Panginoon. Sabi ni Jesus, bakit ninyo ako tinatawag na Panginoon, Panginoon, pero hindi ninyo ginagawa ang sinasabi ko? Lucas anim oras apatnapu't anim minuto. Nakikita mo, hindi lang ito tungkol sa pagsasabing naniniwala ka. Ito ay tungkol sa pamumuhay ayon sa iyong sinasabing paniniwala. At marahil ngayon, nakikipagnegosasyon ka sa konsensya mo. Pero nagdadasal pa naman ako. Pero nagbabasa pa naman ako ng Biblia. Pero tumutulong naman ako. Mabuti ang mga iyan. Pero kung itinatago mo pa rin ang kasalanan, kung namumuhay ka pa rin sa rebelasyon, hindi ka ililigtas ng mga iyan. Pinaputi mo lang ang libingan, pero ang loob ay bulok. Pwede kang nakangiti sa labas, pero nabubulok sa loob. At ito ay mapanganib dahil hindi nakikita ng iba, pero nakikita ng Diyos. At binabalaan ka niyang gayon, tumigil ka na. Huwag ka nang makipagnegosasyon sa gustong pumatay sa iyo.
Naalala mo si Samson, isang taong hinirang, pinahiran ng langis, itinalaga mula sa sinapupunan. Pero naglaro siya sa kasalanan, parang naglalaro sa apoy. Hanggang sa isang araw, nagising siya at akala niya normal lang ang lahat, pero wala na ang espiritu ng Panginoon sa kanya. Mga Hukom labing-anim na oras dalawampu minuto. Ito ang pinakamalamig na hatol, umalis na ang espiritu. At nang maintindihan ni Samson, huli na ang lahat. Ganyan ka rin ba? Nasanay ka na sa biyaya kaya hindi mo na napapansin na inabuso mo na ito. Alam mo kung ano ang kailangan mong iwan. Hindi ito kakulangan sa kaalaman, kakulangan sa desisyon. At sasabihin ko sa iyo ang isang bagay na baka mabigla ka. Walang kaligtasan kung walang pagsuko. Walang langit kung walang krus. Walang buhay na walang hanggan kung hindi mo papatayin ang sarili mo. Baka mas mahal mo pa ang iyong kaligayahan kaysa sa iyong kaligtasan. Baka mas mahal mo pa ang pag-apruba ng tao kaysa sa pag-apruba ng Diyos. Pero kung ganoon, pagdating ng araw, kailangan mong aminin na ipinagpalit mo ang langit sa isang bagay na sandali lang. At pagdating noon, wala nang pagbabalik. Dahil kapag nagsara ang pinto, hindi na ito muling bubukas. Gaya sa talinghaga ng sampung dalaga, ang mga hangal ay huli na, kumatok, at narinig ang, "Hindi ko kayo kilala," Mateo dalawampu't lima, labindalawa. Walang mas nakakatakot na salita kaysa rito. At ito ang sasabihin sa marami na akala'y ligtas sila. Ang oras ng pagpapasya ay ngayon. Habang humihinga ka pa, habang may tinig pa ng Diyos na tumatawag sa iyo, habang may pagsisisi pa. Dahil kung mamamatay kang gayon, wala nang second chance. Wala nang last request. Wala nang paliwanag. Hahatol na lang. At ang hatol ay walang hanggan. Kaya tumigil ka na. Anuman ang kasalanan, bisyo, ipinagbabawal na relasyon, o lihim na gawain, iwan mo na. Huwag nang magnegosasyon. Huwag nang maghintay ng tamang panahon. Ngayon na ang panahon. At kung magbubulag-bulagan ka, ikaw mismo ang nagpirma sa iyong kapahamakan. Pwede mong sabihin, pero hindi ko kayang iwan. Totoo, baka hindi mo kaya mag-isa. Pero kung tunay kang susuko, pwedeng palayain ka ng Diyos. Ang problema, marami ang gusto ng kalayaan, pero ayaw iwan ang sarap ng kasalanan. Gusto ng langit, pero ayaw ng krus. Gusto ni Kristo, pero ayaw sumuko. At impossible iyon. Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang mawalan ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito. Mateo labing-anim na oras dalawampu't lima minuto. Naiintindihan mo?
Ang mawalan ng buhay dito ay ang makamit ito doon. Pero ang ipilit ang buhay dito ay ang mawalan nito sa kawalang hanggan. Gayon, nasa harap mo ang pagpipilian. Pwede mong isara ang video na ito at magpatuloy sa dating pamumuhay, o pwede kang lumuhod ngayon at sabihin, "Panginoon, ayaw ko nang mamuhay ng ganito. Isusuko ko na ang lahat sa iyo." At huwag kang magduda. Ang pagsuko ay hindi lang emosyon. Ito ay aksyon. Ito ay pagputol ng mga tali, pagbura ng mga kontak, pag-alis ng mga access, pagbabago ng direksyon. Dahil kung walang magbabago, walang magbabago. Ito ay tawag. Marahil ang huli. At kung ramdam mong ang Diyos ang kumakausap sa iyo, huwag mong patigasin ang puso. Sumagot ka na. Dahil ang walang hanggan ay napakahaba para gastusin ng malayo sa Diyos. Magsisi ka. Bumalik ka sa Kanya. At ingatan mo ang iyong kaligtasan gaya ng pinakamahalagang kayamanan. Dahil ito nga. At isang araw, ito na lang ang magiging importante. Tumigil ka na o mawawala sa iyo ang iyong kaligtasan.